<coughs> Sarap ng uh, weather ngayon. Hindi nga muna tayo dito. Namiss ko na lugar na to eh. Ah. Good morning. Nakakainip sa bahay. Mahigit na isang buwan akong uh, nasa bahay palagi. Malapit na tayo. Ewan ko lang kung bukas. Sana bukas. Ah. Ay, nako. Boss, may manok? Ah, <clears throat> anong ano, may ano tawag dito? Yung drumstick.
Ay, wala.
L C Q. Ano pang ibang part ng manok?
Wing.
Ha? Pakpak. Ah, pakpak. Try ko kung mag magkano yung pakpak.
two thirty.
Tute, ay, mahal.
Hmm.
Ah, mahal pala yung wings.
two thirty.
two thirty. Pang ano kasi yan eh. Pang... Hindi na ako dumaan pabalik <clears throat> sa shortcut. Hindi na ako dumaan ng highway. Malayo ng konti yun eh. Kumpara dito eh, mas malapit ito eh. Nako, hindi tayo nakabili ng manok kasi sobrang taas ng manok ngayon. Nasa two hundred na kilo ng manok.
Eh, ano pa yun ha? Frozen. So, pagka hindi frozen, mahigit dalawang daan ang kilo. Eh, hindi muna kami bumili kasi mahihirapan na ibenta sa sari-sari store namin. Kasi ang benta lang namin sa sari-sari store is one seventy ang kilo. Eh, two hundred na puhunan. O, paano benta ang gagawin namin doon? So, hindi muna kami bibili ng manok. Papaalam muna namin sa mga customer na tumaas ang manok. Eh, kaysa bumili kami, may stock ng gusto, may masisira, kami lang kakain. Medyo malulugi sa puhunan. Kung bumili kami ng manok, eh, thirty kilos lang. Eh, dati ang bili namin is one hundred five ang kilo. Tapos naging one thirty-seven. Ngayon, two hundred na. Ay, naku po. Kawawang mahihirap. Napakabilis tumaas ng bilihin, pero yung sahod, pahirapan. Yung kinikita ng tao, eh napakabagal tumaas. Kaya kaawa-awa yung mahihirap, talagang hirap na hirap silang yumaman. Dahil nga dyan sa sistema na yan. Sa mayayaman kasi, dadaglag, dadagdag lang lang sila ng puhunan para mapatakbo yung kanilang business eh. Tapos mababawi rin naman nila yan sa mga customer nila. Ganun ang mga businessman eh. <coughs> Kailangan niya ngayon, ano, the best ngayon, self-sufficient. Kung meron kang farm, mag-alaga ka ng manok, mag-alaga ka ng baboy, pasariling ano mo, consume. Magtanim ka ng gulay, magtanim ka ng palay, pansarili, huwag mo ibenta kasi ang napakamura ng palay, napakamahal ng bigas. <clears throat> Malapit na tayo lumabas sa... Eto, sa may highway na tayo. Le-left side na tayo rito. Le-left turn pala. Okay. It's enough. Ay, naku! Ah! Bili muna tayo ng chicharon. Kung may mabibili. Ah! Ma'am, pabili tayo otso. Isa lang. Ay, magkano pala isa niyan? Pwedeng ano na. Anong araw kayong may supply dito lagi? Ah, araw-araw. Bibili muna tayo ng isa. Mahirap ma, ano eh. Ah, thank you.
Sa akin, one fifty, isang kalapati.
Ay, hindi niya na, may nahuli akong kalapating may singsing ah, dalawa.
Nasaan?
Pinawalan ko uli.
Yo, saan?
Dalawa singsing.
Ba't di mo binigay mo sa akin?
Ay, initsa ko nga lang dyan, ayaw nang lumipad. Ha? Ewan ko kung sino nakahuli.